One, two, three, come on!
Come on, come on.
Hello, beautiful people! Welcome back to my channel. This is your Mama Sam. Hola mga amigo, amiga, kumare at kumpare. Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. At syempre, kung ako naman ang tatanungin nyo, nakikita naman ninyo ang beauty ng Mama Sam ninyo, fresh overload pa rin, di ba? Ganyan talaga kapag umiinom ka ng maraming vitamin C plus kumakain ka ng maraming banana. Dahil sa banana, mas nakakaloka ang ganda ng Mama Sam ninyo. Charot! So, kamusta naman kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay na okay ngayong araw ng Friday. So, happy Friday sa atin lahat ng bonggang-bongga. It's a weekend. So, ang saya dahil syempre makakapagpahinga na naman tayo ng bonggang-bongga. Pero syempre mamaya may aabangan tayo dahil mamaya na nga magaganap ang finals ng Miss Supranational. So yan, exciting yan kasi syempre ang ating pambato na si Tarah Valencia, ayan, nahuhusgahan na. So malalaman natin mamaya kung ano nga ba ang mararating ng ating pambato. And then of course, gusto ko rin magpasalamat sa walang sawang tumatangkilik dito sa Mama Sam Vlog, araw-araw, lagi-lagi. Maraming maraming salamat guys sa pagmamahal at suporta na binibigay ninyo. And then of course, sa mga bago nating subscribers, hello po sa inyo lahat. Maraming maraming salamat guys sa pagmamahal at sa pag-subscribe dito sa channel ko. At hindi lang yan, sa mga makasolid na makamama Sam dyan. So maraming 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 salamat sa support at love ninyo. So yon, kaya naman ngayong araw na to, marami akong hatid na chika na talaga naman, oh my gosh, magtataas ang kilay ninyo ng bonggang-bongga sa mga pag-uusapan natin ngayon. Kaya guys, huwag na nating patagalin ang ating mga chika. Para sa una natin chika, eto nga, syempre, pambato natin sa Miss Supermodel Worldwide twenty twenty-five, nakakuha ng posisyong first runner-up. Ito nga, wala nang iba kundi si Uh, Charissa, Charissa Barbara. So, anong masasabi mo dito, Mama Sam? Well, ang masasabi ko dyan ay bongga. Congratulations, Philippines, dahil another, ano na naman to, caliber beauty queens ang talagang nag-penetrate sa mundo ng modeling, sa supermodel of the worldwide. <laughs> Nakakaloka, no? Ayun, so congratulations dahil nag-first runner-up yung pambato natin dyan. Iba talaga yung galing Pinoy. Talagang masasabi ko naman kapag Pinay yan, ay nako, huwag kayong mag-alala. Magiging ex-senadora yan pagdating sa labanan. So, depende na lang sa organization kung gagawin siyang first runner-up, second runner-up, third runner-up.
Fourth runner-up or title, di ba? So, yun. So, ganun talaga yung nagiging place. Kaya nga marami naiinggit sa atin kasi parang lagi na lang daw Philippines, Philippines, Philippines. Eh, paano naman kasi? Ang gagaling din ng mga trainer sa Pilipinas na talaga naman parang feeling ko lahat doon ay beauty queen, no? Di ba? So, yun. So, in fairness, no? Ang galing talaga ng mga pambato natin. Kaya, congratulations kay Charissa Barbara na naging first runner-up sa Supermodel Worldwide. Ayan, congratulations. And then of course, para naman sa sumunod natin chika, ito nga, C J Opiaza. Pupunta naman sa China. Yes, after nga sa Myanmar ay pupunta naman ng China para umattend ng Miss Grand China. Itong si C J Opiaza. Ang bongga, di ba? So, ito na yung ikalawang trip naman niya after ng Myanmar. So, si ano, pupunta siya doon ng July eight to July ten sa China. O, di ba? So, ang saya. More on Asia. <laughs> Charot. Hindi, kasi marami pa silang mga gagawin bukod dyan sa, sa China. May susunod pa, may susunod pa, may susunod pa. Ang bongga dito, uh, kahit four months lang yung magiging reigning ni C J Opiaza bilang Miss Grand International in four months, parang feeling ko makakasampung bansa siya. <laughs> Yung ganon. Ngayon nga, dalawa na eh, oh, di ba? Myanmar and China. And then madadagdagan pa yan, madadagdagan pa yan, at madadagdagan pa yan. And congratulations kay ano, C J Opiaza. So in fairness ha, kung sampung country ang pupuntahan mo sa four months, Diyos ko, bongga yan, winner yan, di ba? Kaya congratulations sa ating beauty queen na si C J Opiaza. Experience kasi yun. Saka mukhang maiikot niya yung mundo, oh, <laughs> di ba? So, nanlibre ng ganun-ganon, oh, di ba? Kaya sabi ko nga, in fairness kay C J, talagang napakaswerte niya dahil siya ang naging Miss Supra, ang naging Miss Grand International. So, yan. Kaya tignan pa natin kung ano pa magiging eksena ng ating reyna bilang reyna ng Miss Grand. Uh, para naman sa sumunod nating chika, eto din, nako. Hindi man siya nanalong Miss World, ay panalo naman siya sa puso ng mga Pinoy dahil si Krishnah Gravidez, ayun nga, nag-launch na kahapon na kanyang bagong album para sa Star Record. Ito ang Rainbow, <laughs> di ba? So, ang bongga. So, nakakatuwa kasi syempre, uh, ngayon ay namamayagpag na at may pinatunguhan na ang ginagawa ni ano ni Krishnah Gravidez. Dahil si Krishnah, pangarap niya talagang maging singer. So ayan na, baka sa susunod makita na natin niya kumakanta na sa ASAP, <laughs> o, di ba? So laban, laban Krishnah. So hindi man niya nakuha yung corona ng Miss World, pero ayun, parang natupad na yung pangarap niya na maging isang singer at magtutuloy-tuloy na yan. So may isang album na, so susunod niyan, magkakaroon na ng maraming marami. Single album niya pala to, yung Rainbow. Uh, para daw sa mga bakla yan, <laughs> charot. So yun, so nakakatuwa. Siyempre, I'm happy for her dahil nagiging successful yung mga ginagawa niya ngayon at ayan na nga, di ba? So malayong malayo na yung nararating niya. So siyempre, masaya tayo para kay Krishnah. And then, para naman sa sumunod natin, chika, Mama Sam, Miss Malaysia. Ito nga, sabing ganun, ready for ano na daw si Miss Malaysia, ready for the crown. Mm-hmm. Nako, si Miss Malaysia para sa supranational. So, nakuha kasi ng Malaysia yung Miss, ano ba to? Ano ba yung mga nakuha nila? Miss Globe, di ba? Tapos naging Miss Charm, tapos ngayon naman target nila ay supranational. So kung tingin ko daw ba, sila kaya ang tatanghaling bagong Miss Supranational? Diyos ko naman, nakaano lang kayo, tawag dito, nakapasok lang kayo dun sa top model, supranational agad ang <laughs> ano ninyo, di ba? Anyway, so ako para sa akin si Malaysia, in fairness naman sa kanya, nung unang nakita ko siya sa mga photo, sabi ko, ay ang ganda. Para siyang hindi Malaysian, ano no, para siyang foreigner, yung mga native ba? Mm-mm. Tapos, ayan, so namayagpag siya sa top model. So para sa akin, ibig sabihin, malaki yung chance niya na talagang mag-penetrate dito sa competition. At siya yung mga, isa sa mga nakikita kong kalaban talaga ni Tarah Valencia bilang ano, sa Asia, sa Asia, talagang siya talaga yung isa sa mga top contender na pwede talagang ano, kumbaga maging tinik kay ano, kay Tarah Valencia. But depende, pwedeng maging tinik si Tarah Valencia sa kanya or siya ang maging tinik kay Tarah Valencia. So, ganun lang yon. Pero ako naniniwala ako na syempre yung ating pambato, ginagawa niya yung best niya at lalaban niya ng todo-todo. And then dito naman kay Miss Malaysia, congratulations kasi syempre, di ba, parang ang lakas talaga nung laban nila eh. Pumapalo. Sabing ganun, kamusta na daw si Indonesia? Ayun, back to the stage na. <laughs> So, yun. Ganun na yung magiging laban. Kasama niya si Thailand. Silang dalawa, back to the stage. So, silang dalawa yung magkahawak na maglalakad papuntang stage. Charot! So, yun. Ewan ko, hindi ko alam. Hindi naging maingay si Thailand. So, parang feeling ko si Thailand magiging El Tocuyo dito sa Miss Supranational. Feeling ko lang naman. <laughs> Parang feeling ko hindi siya ganun kabongga kung papasok man sa top ten, ah, sa top twenty hanggang dun na lang. So, sana makapasok pa din. Pero, ang nakikita ko parang may El Tocuyo siya. <laughs> Charot. And then, dito naman kay Indonesia. Feeling ko hindi naman may El Tocuyo sa Indonesia. But, Feeling ko, hanggang top twenty lang. Oo, hindi magka, hindi matutupad yung pangarap nila ng back-to-back talaga. Walang ganun mga Mars. <laughs> Charot. So, wag silang masyadong ambisyosa. Wag silang masyadong feelingera na parang nanalo lang ng isang beses ng corona, eh, ang feeling nila Grand Slam na sila. Feeling nila a powerhouse na. Ganon. Yung mga nauuto lang nila yung napapa, <laughs> nakakapagbigay ng panalo sa kanila katulad ng Cosmo. Charot. Diyos ko, aping-api naman si Indonesia. Hindi, in fairness naman sa Indonesian. Sobrang ano, panalo naman din yung ipinakitang eksena. Maganda naman si Indonesia. Pero parang feeling ko nga mahihirapan siya for back-to-back. Kaya mas malaki pa yung chance na manalo ni Malaysia more than kay Indonesia. And then si Thailand, sorry na lang. <laughs> Ganon. But good luck, good luck sa kanila, di ba? So malay naman natin mag-penetrate yun ng todo-todo at umeksena ng bonggang-bongga, di ba? So yon. So hindi natin alam. Who knows, di ba? So good luck, good luck. At malaman natin yan later, oh, di ba? And then para naman sa sumunod natin, chika, Mama Sam, tingin mo sa magiging laban ni Miss Germany at nakikita mo ba na mahihirapan sa kanya si Tara Valencia? Ayun, sumasakit na yung ulo ni Dindi Pajares kasi nga, di ba, sinabi nga ni Dindi Pajares, mahihirapan daw si Tara Valencia dito kay Ana Valencia. Ang tingin ko naman, hindi naman. <laughs> Charot. So, yun. Yung parang, are you joking? <laughs> Ganon. Ganon gusto ko sabihin sa kanya. Are you kidding? <laughs> Mga tipong ganon. Anyway, so nakita naman natin yung performance ni Tara, nakita naman natin yung performance ni Germany. I'm so happy kung pareha sila makakarating sa top five. Di ba, Christine Ann? Si Christine Ann gustong-gusto niya talagang manalo itong si Tara Valencia more than kay Miss Germany. Mm-hmm. Dapat lang, kasi syempre Pilipino ka. So dapat doon ka kay Miss Philippines. Ganon. So yon. So ako naman kay Miss German, kay Germany, ano naman, parang feeling ko magiging German Shepherd siya mamaya, <laughs> charot. So, feeling ko naman, aarangkada naman ng bonggang-bongga. Nagkasakit daw to before prelim. Mm-mm. Kaya pala ganun siya kapayat. Kaya din pala ganun din siya katamlay. <laughs> Kasi may sakit pala ang lola mo. So, sorry naman. Mm-mm. So, parang feeling ko naman, ayun, makakaariba ng bonggang-bongga, kakabog naman siya. So, parang feeling ko, kung gusto ng German, ng Europe, ng Europe, oo, halimbawa, ng organization, gusto nila European ang manalo, isa si, ano, si, sino ba to, Ana Valencia ang pwede talaga nilang kunin. Kunin na nila, <laughs> di ba? And then, isa din sa mga nakikita ko si Finland. Uy, maganda si Finland. In fairness kay Finland, yung mukha niya talagang very maamo. Mm-mm. Kaya parang sabi ko, ay, pwede din talaga si Finland. Tapos, Ayun, so Czech Republic, magaling din yung Czech Republic. So depende. But para sa akin, pagdating sa Europe, pinakamalakas ay si Anna Valencia. And then parang feeling ko si Anna Valencia, kaya niyang makarating ng top five or maging ano siya, uh, continent by ano, Supra Europe. Ganon, di ba? So yon, good luck. And then si Tarah Valencia naman, huwag kayong mag-alala kasi parang feeling ko naman malakas naman yung laban ng pambato natin more than kay Germany. Ganon ba? <laughs> So yun, so basta magtiwala lang tayo kay Tarah Valencia. At huwag tayong mag-alala masyado kay Miss Anna Valencia. Kasi si Anna Valencia, kung maka-top five man yan, eh di congratulations, <laughs> di ba? So yun, so wag, wala tayong dapat ikaw-worry dyan. Laban lang. And then, of course, para sa sumunod natin, chika, Mama Sam, ano naman ang masasabi mo sa NatCos ng Philippines na parehas Carabao? <laughs> He, he, di ba? Ganon yun. He, he, oh, di ba? Di bongga, Carabao dito, Carabao doon. Ito yung pambato natin na, ano ba to? National, ano natin, animals, di ba? Si, ano ba? Oo, national animals natin yan, si Carabao. Masaya ako, syempre, ang ganda ng ano idea, ang ganda ng concept, ang ganda ng ipinakita, lalo na si Tarah Valencia, talagang sabi ko, ay wow, pak na pak, winner, di ba? So, ako para sa akin, I'm so happy dahil maganda ang performance na ipinakita ni Tarah Valencia sa kanyang NatCos. And then, tignan natin, di ba? So, sabing ganon, so tingin ko daw ba, uh, kakabog ba si Kenneth Cabungcal? Uh, nasabi ko na yan kahapon, na-explain ko na. So, si Kenneth Cabungcal, kailangan lang talaga nito ng swerte. Oo. Kapag may swerte yan, mananalo yan. Pag wala yan swerte, ibig sabihin, back to the stage ang laban. <laughs> Charot. So, yun. So, basta ako, tiwala ako sa proseso na ginagawa ni Kenneth Cabungcal at nasabi ko naman na sa kanya ng direkta. Sabi ko, laban lang na. O, di ba? So, nasa kay Kenneth na yan. Nasa kapalaran niya ni Kenneth. Wala sa kapalaran ko, <laughs> di ba? So, yun. Basta magtiwala lang tayo kay Kenneth. Kasi sabi naman ni Kenneth, ilalaban niya. Mm-hmm, di ba? Kaya pag nanalo si Kenneth, yung mga baklang nagsasabi na walang pag-asa kay Kenneth, eh, magtago na kayo kasi hindi kayo pahahadain. <laughs> Charot. So, doon sa mga nagsasabing winner, matuwa kayo kasi booking na. Charot. Ako para sa akin si Kenneth may laban talaga. May laban naman. Basta nandoon lang na may kaagimat lang na swerte. Kailangan kasi na may swerte para magtuloy-tuloy yung proseso niya hanggang sa dulo. Kapag walang swerte, wala tayong magagawa, di ba? But Kung tatanungin mo ako, lumalaban ba si Kenneth? Oo naman. Nakita naman ninyo si Kuya para nang si Tanggol, talagang laban na laban. Yung tipong ganun na yung ginagawa niya. Kulang na nga lang, ano eh, tumambling doon eh. So maganda naman yung performance. Kaya lang, marami lang talagang malalakas at maraming magagaling. Kaya medyo doon naiisip mo, ano ba tong laro ni Kenneth? Papalo ba to o hindi? So yon, basta magtiwala ka lang, kaya yan ni Kenneth, di ba? So yon, good luck! And then of course, para sa sumunod natin chika, Tarah Valencia kaya ang mag-uwi ng corona ng Miss Supranational? Pwedeng yes, pwedeng no. Depende. Basta ako siguro ang nakikita ko kay Tarah Valencia, malakas yung laban. Malakas yung laban sa proseso talaga na na ipinakita niya yung mga kanyang galawan, yung mga kanyang eksena, wala naman duda. Talagang masasabi ko, oh my gosh, mukhang kay Tarah Valencia niya ata mapupunta ang corona. Sabi nga ni Christine Ann, go, go Tara, go, go Tara, o di ba? <laughs> So yon, ako naman, ang sabi ko, yes, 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 ganon. Magaling kasi yung performance na ipinakita ni Tara. Pero syempre, ando doon ka pa rin, kakabahan ka pa rin kasi nga medyo yung kanyang com skills, hindi tayo ganun kasigurado sa kanya. Pero tiwala ako doon na sana may swerte din si Tara at para, alam mo yun, magtuloy-tuloy siya hanggang sa dulo ng kompetisyon. Ako, para sa akin, kung ano man yung maging resulta dito ni Tara, winner man o hindi, parang feeling ko ginawa naman niya yung best niya at wala nang question doon, di ba? So walang duda doon. Kumbaga parang nasa hurado na lang at ipaba, ipaubaya na lang natin yan mamaya kung sino nga ba ang magugustuhan ng hurado para sa kanilang bagong Miss Supranational. And then kung makukuha to ni Tara, eh di everybody's happy, di ba? Yung mga basher naman ni Tara, maghanda kayo kasi baka mamaya manalo si Tarah Valencia, mapahiya kayo sa kanya. Kaya kayo minsan hinay-hinay lang din sa pambabash. Hanggat hindi pa pumuputok or hindi pa nababasag yung itlog, huwag kayong maging sigurista. Lalo na kung ang itlog naman ay parang buo at lumalaban, di ba? So yon. So good luck! So para sa akin, may laban si Tarah Valencia at hindi imposible na makuha niya ang corona ng Supranational ngayon taon na to. Kaya para sa akin, happy ako for Tarah Valencia. So talagang kumpiyansa ako sa kanya. Ganon, sa proseso na ginagawa niya. Kahit pa sabihin ninyo, Mama Sam, hindi ka ba natatakot sa com skills niya? Hindi. Kasi parang feeling ko, ang maganda kay Tarah Valencia, yung kumpiyansa na meron siya, buo. Ayun ang importante. Di ba? So, yun. So, kayo guys, ano guys ang tingin ninyo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon? I-comment below mo yan dahil excited ako mabasa kung ano ang komento mo about sa mga kandidata na pinag-uusapan natin ngayon. So, yon. So, syempre maraming salamat.
Sa inyong lahat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe, please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click nyo na rin po ang notification bell to more updated syempre sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and laban lang. So guys, hanggang dito na lang, hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys.